Good morning mga ka-M J! So sa wakas ay masayang masaya tayo sa araw na ito dahil ngayon mismo mga ka-M J ay magpipintura na po tayo sa bahay ni Kuya Omeng. Opo. So sa katunayan po mga ka-M J, nandito po si Kuya Omeng at naglilinis po, oh, no, nilinisan yung paligid. Tapos sila Kuya Joel and Kuya Ted naman naglagay po ng extension para pag umuulan po, hindi po kaagad mababasa yung dyan nun sa harapan. Ayan si Kuya Omeng naglilinis na po. Magandang umaga po! Kumusta po kayo? Ha? Nakita niyo po yung bahay niyo? Ano, okay na kayo dyan? Masaya na kayo dyan? Ha? Masaya na kayo dyan? Hmm. Kasi doon napakahirap po, di ba? Tapos kahit papano dito, medyo maluwag na yung ano mo, no? Gaganda pa yun mamaya kapag pipinturahan na natin, ha? Ah, magpipintura tayo mga ka-M J.
Tulungan niyo pa kami, Kuya Omeng, ah.
Ah, maglilinis muna si Kuya Omeng dyan. Ayun, dalawang engineer natin, no?
Yung sa lalim, kuya, natanggal mo na? Tanggalin.
Engineer, kamusta?
Ah, okay lang na malapit na rin matapos.
Oh, maka ano na rin, no? Maka...
Maka-jowa-jow.
<laughs> Ano na kasi, ah, namimiss niyo na sobra.
Ah, na namimiss na yung mga bata sa akin.
<laughs> Tigas.
Mo manyaman latek.
Ano na ba?
<laughs> Ah, manyaman latek. <laughs>
Ayan. Kuya Joel, kamusta?
Okay lang.
Pagod na ba?
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
Kaya pa.
Kaya pa. Di bale, ano na to eh, last project, ano? Hindi pa natin alam, no? Medyo matagalan pa tayo kung sino pa yung next project natin. Pero sa ngayon, ito pa yung huli, no?
Ito pa yung huli.
Yan. So, magpipintura na po tayo mga ka-M J. Yan si Kuya Omi.
Mga M J Buti, nandito si Kuya Omeng. Yan, yung mga kalat-kalat, siya po yung nag-ano. Yan, mga gamit po yan. Mga gamit po yan mga ka-M J. Kung sobra man, pwede panggatong ni Kuya Omeng. Pag natuyo na yan. So, hindi man masyado nakapagsalita si Kuya Omeng mga ka-M J, pero bakas naman sa kanyang mukha na masaya po siya sa bagong bahay, no? Hindi na siya mababasa dito. Ayos. Sa ngayon mga ka-M J, kami lang po dito ngayon. Panglima si Kuya Omeng. May lakad pa kasi kay si Madam Lori, pero mamaya ay pupunta rin po dito. Ayan.
At kaya na na kwatro tayo na singko tayo na balik. Balik.
So ayun mga ka-M J, magpipintura na po tayo. Unahin po natin yung itong primer, no? Pasensya na po tayo, hindi tayo professional pero ginagawa po natin yung maayos yung ginagawa natin para mapaganda lalo yung bahay ni Kuya Omeng. So let's go.
Ginagawa natin yung best para sa bahay.
Yan, ang galing talaga ni Kuya Omeng. Oo, oh, yan.
Bagay sa kanya dyan ko kasi matangkad siya.
Oo, kaya nga siya muna eh dyan eh. Kasi matangkad.
Ay, marunong din.
May ano pa? Yan natirang ano?
Um, oo.
Yero.
Anong gawin natin dyan?
So yan po mga ka-M J, gumawa si Macoy ng ano, pangdugtong dun sa roller para maabot po yung sa taas dun, oh. Dahil masyadong mataas.
You give me reason for my fear. And I know you give.
Magandang tanghali po sa tanghali Panginoon. Kami kami po ay tinatawag namin sa araw na ito at oras na ito na, na nasa harapan namin yung pagkain, Panginoon. Basbasa mo po ninyo, Panginoon, ang aming pagkain. Lalo na po sa aming mga team. Bigyan mo kami ng kalakasan at lalo na po sa aming uh, sa aming uh, mga ka, sa aming po dalawa na karpentero, dapat bigyan mo kami ng kalakasan. At si Macoy, ay bigyan mo rin kalakasan na katawan niya at bigyan mo siyang gandang katalino para tuloy-tuloy po sila na magiging vlogger, Panginoon. Amen.
<laughs> Amen. Natuto po kasi yan kay Tatay Ronnie, mga ka-M J. <laughs> Kain na po. Anong ulam ba natin?
Ito, hawa ni na ba?
Yun, oh.
Aray.
Gulay.
Uko. Tara.
Yun, adobong... Ay, nandito si Kuya Omeng.
Ito muna mo.
Tama-tama.
Kain na tayo.
May kini.
May kita.
May kita, may kita.
Ah, jak kinal.
Kita.
Dito ka po. Diyan ka na, kuya. Hmm? Upo ka dito. Buti pa si Kuya Omeng, bagong ligo.
Oh.
Kami nito, walang ligo.
Wala nang liguan. Amoy, amoy ng ano, pinipig.
O, diba? Kahit apat kami dito mga ka-M J, oh, nagkasya. Lalo na pa kayo pag si Kuya Omeng, siya lang po mag-isa. Oh, gulay.
Sitaw.
O, di ba? Nakasabay natin kumain si Kuya Umi ngayon. Bagong ligo pa po yan.
Yeah.
Yan. Ang ulam po namin ngayon mga ka-M J, adobong sitaw po na may tilapia at may longganisa po.
Longganisa. Ito lamay kangkong.
Kahit itong adobong sitaw lang, busog na.
Napakasarap.
Kanin pwede din. Pwede.
Napakasarap ng pagkain ni ate Ka. Yung luluto.
Gulay.
Kadang yun.
Masarap, Kuya Meng.
O siminto ni katuluyan nan.
May bigas pa po doon, wala na. Wala na pa? May dala pa ako dyan. Da ha? Tatlong lutuan? Ubus na? So ngayon mga ka-M J, uh, i-apply na po natin yung final color niya, no? Ibang kulay na naman po ito mga ka-M J. Para ano, masubukan natin itong kulay. Yan. Dapat ano to mga ka-M J, yung juicy orange color talaga, yung orange, orange na orange. Kaya lang wala po silang available, kaya ito muna yung inano namin. Bonfire color nito eh. Tinatawag nila na bonfire. Melon. Kakulay ng melon.
Tapos yung dalawa mga ka-M J, pinapahinga ko muna para makapahinga sila ng sandali. Makaidlip man lang. Yun o. Yan. Yun o. Oh, dala nyo na po yung ulam. Binigyan po kayo ng pera ni Kuya Jacoy kanina umaga? Kanina umaga, binigyan po kayo? Oh. Ito po, may ano na rin kayo dyan. Dagdag nyo ha. May mga kape, bigas at mga dilata dyan. Kuya Omeng. Okay.